Mamahalin ko pa sana ang babaeng tulad mo. Nasayang ang lahat ng mga pagkakataon dahil sa nabalitaan ko na kung kani-kanino ka pala nagpapayari. Basta mayatik at gwapo, hayop pala ang iyong mga galawan. Maganda ka lang pero di ka tao.
Babalikan ko lang ang aking nakaraan na sa isang babae ang pag-ibig ko nasayang lang. Nakilala ko siya noon, tahimik at mabait. Ano man ang gusto niya, bigay lahat, walang palit. Di siya makulit at hindi rin malandi. Ang sarap pang ang kausap lalo na pag ngumiti. Almost one year din kami naging mag-on. Hindi ko man lang nalaman may sikreto pala yon. Pag ako'y nagtitext dahilan late receive, ba't dinidelete mo message ko kapag ni-retrieve? May problema ka ba o may nararamdaman? Ba't pagkausap mo ako laging naguguluhan? Hindi ko maintindihan anong nangyari sa'yo at ba't bigla na lang nagbago ang isip mo? Nang malaman ko lahat bigla akong napasyet. Tangina, isa lang din pala ako sa iyong kape.
Mamahalin ko pa sana ang babaeng tulad mo. Nasayang ang lahat ng mga pagkakataon dahil sa nabalitaan ko na kung kani-kanino ka pala nagpapayari. Basta mayatik at gwapo, hayop pala ang iyong mga galawan. Maganda ka lang pero di ka tao.
Isang gabi nang ako'y papauwi, nang ito ay mangyari, makinig ka sandali. Ito'y tungkol sa babaeng hindi ko akalain na ang mababaw na tinginan ay biglang lalalim. Ito ang istorya ng ako'y naglalakad. May babaeng biglang sa harap ko ay tumambad. Siya ay balingkinitan at medyo matangkad, parang Johnny Kabuhain sa ganda ng balat. Kaya number niya kinuha agad-agad. Within three days, oh! naging kami agad. Sa gaan ng aking pakiramdam parang lilipad, para kang tumama ng loto, mega jackpot. Ngunit ang di ko alam, siya ay may kinukubli, lihim na pagkatao sa matamis niyang ngiti. Ang saklap, isa lang pala ako sa biktima. Ako pala ang nauna pagkatapos nila.
Mamahalin ko pa sana ang babaeng tulad mo. Nasayang ang Ang lahat ng mga pagkakataon dahil sa nabalitaan ko na kung kani-kanino ka pala nagpapayari. Basta mayatik at gwapo, hayop pala ang iyong mga galawan. Maganda ka lang pero di ka tao.
Isang babaeng parang Diyosa sa gabi nagniningning. Katawan ay super perfect para siyang si Luningning. Hindi ko napigilan at siya'y aking niligawan. Hindi rin nagtagal, naging kami at nagmahalan. Nagmahalan ngunit kala ko tapat at totoo. Tangina, akalain mo pang anim ako. Sa kanyang mga ka-fling them, ang sakit nun. Ang sarap mong sampalin at suntukin sa puson.
Mga babaeng mas makati pa sa damong ligaw, mahilig makipag-fling sa tisoy na hilaw at magpapagalaw basta meron kang dough. Ipitan mo sa panty all the way show. Sayang, pwede pa sana kitang mahalin, ngunit wala akong pera para maiyot ka din. Parating ka pa lang, pauwi na ako. See you next time na lang at mag-iipon na ako. Mamahalin ko pa sana ang babaeng tulad mo. Nasayang ang lahat ng mga pagkakataon dahil sa nabalitaan ko na kung kani-kanino ka pala nagpapayari. Basta mayatik at gwapo, hayop pala ang iyong mga galawan. Maganda ka lang pero di ka tao. Mamahalin ko pa sana ang babaeng tulad mo. Nasayang ang lahat ng mga pagkakataon dahil sa nabalitaan ko na kung kani-kanino ka pala nagpapayari. Basta mayatik at gwapo, hayop pala ang iyong mga galawan.